Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na interview ni Boy Abunda kay Miss Maria Ahtisa Manalo. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Ahtisa Manalo, panalo tayo ngayon. So ayun nga, kagabi nga napanood nga natin yung interview ni Mister Boy Abunda dito kay Miss Maria Ahtisa Manalo. Sa interview syempre ni Boy Abunda, tinanong syempre si Ahtisa tungkol doon sa reaction niya sa mga naganap doon sa Miss Universe na eksena. Katulad na lang halimbawa, yung pagwo-walk out ni Miss Mexico during sa ano nila, sashing ceremony at saka sa orientation nila doon sa dito nga sa Bangkok, Thailand. And then, ayun, sinabi ni Ahtisa, nagulat na lang din daw siya sa mga nangyayari. And then, hindi rin nagbigay masyado ng side, ano, side comment si Ahtisa tungkol sa issue kasi siguro umiiwas na lang din siya sa intriga. Yung alam mo yun, yung parang ayaw niya ma-involve doon sa mga sitwasyon na nagaganap nga ngayon, di ba? So hanggang ngayon, maintriga pa rin ang Miss Universe. So ako, para sa akin, tama yung ginawa ni Ahtisa na wag na lang siyang magsalita. Kasi syempre, bago siya umalis ng Thailand, ayan, katulad niya, nakausap niya si Mister Nawat at kinausap siya ni Mister Nawat. Kumbaga parang hindi lumalabas na parang ang plastic naman pagkatapos, pagkatapos natin mag, mag-usap-usap dito, eh after all, marami ka pala sasabihin. So ayun yung maganda kay Ahtisa. Mas pinili niya na lang manahimik at maging careful sa mga sinasagot niya sa mga tanong ni Boy Abunda. And then, kasi wala nga din naman siya sa tamang posisyon para, alam mo, yung magbida-bidahan tungkol doon sa mga nangyari nga sa Miss Universe. And then, ayun, so tama din yung sinabi ni Ahtisa na buti na lang, ah, buti na lang sana ang ginawa, mabuti na lang sana ang ginawa nila ay nag-usap na lang silang dalawa, yung silang dalawa lang, di ba? So, yon. So, Aminado din si Ahtisa na parehas lang silang may mali, di ba? Sa bagay, kung gagawin nga naman din kay Ahtisa Manalo yun, eh, syempre maluloka tayong lahat, di ba? And then, tinanong din ni Mister Boy Abunda kung kamusta naman si Mister Nawat. Ang sabi naman ni, ni Ahtisa ay very professional, very proper, at hindi niya nakitaan ng pangit na ugali si Mister Nawat during competition. So, yon. So, in fairness naman, in fairness kay Mister Nawat, sa totoo lang, pag sa personal at nakausap mo siya, very professional at alam mo yon, hindi mo mararamdaman na owner siya ng ganito. Kumbaga parang humble, humble siyang kausap. Maingay lang siya sa social media, pero sa personal, maayos siyang kausap. Agree ako doon sa sinabi ni Ahtisa kasi kahit ako na-encounter ko rin naman si Mister Nawat, is very professional na tao. Ayun yung gusto ko kay Mister Nawat. Maingay man siya sa social media, siguro nagpapaka-honest lang siya sa mga opinion niya. Pero in personal naman, kapag kausap mo naman siya, maayos naman siyang kausap at hindi naman siya aatake ng ganun-ganon na katulad ng nakikita ninyo sa social media o sinasabi ng ibang tao. So, yon. So, sa naganap na dayaan, sabing ganon, dito sa Miss Universe na sinasabi na na anong reaction doon ni Ahtisa na si Mexico ang nanalo. Actually, si Ahtisa, maganda yung sinagot niya doon eh. Kasi sinabi niya na parang it's okay kung kapalaran niya yan, kapalaran niya yan. And then maganda din yung paliwanag niya tungkol sa opinion niya na nagkaroon ba ng dayaan dito sa Miss Universe. Ang pahayag ni Ahtisa ay sinabi niya na wala naman siyang resibo at wala naman siyang pinangahawakan na ano na resibo para para paniwalaan yung mga bagay-bagay. At magandang attitude na kung hindi mo naman din alam kung ano yung totoong nangyayari at saka kung anong tawag dito at kung wala ka namang pinangahawakan o wala namang ebidensya, eh bakit ka maniniwala, di ba? So ako, ganun din ako eh. As long as possible, iniiwasan kong maniwala sa mga sabi-sabi or maniwala sa mga nababasa ko sa social media, maliban na lang siguro kung sila na mismo ang nagsasalita. Ayan, katulad niyan sa nangyaring Miss Universe, ando doon lang tayo na parang nagtataka tayo bakit ganito ang nangyaring resulta, eh, eh parang hindi naman natin siyang nakitang malakas or umeksena ng bonggang-bongga. Pero pagdating naman doon sa eksena niya sa Miss Universe ay ginawa naman ni, Mex- ni Mexico yung makakaya niya. At sabi nga ni Gloria Diaz, eh baka may swerte siya nung <laughs> araw na yon kasi siya ang nanalo Miss Universe. Eh tama nga naman. Mahirap kasi mag-ano eh, na parang hindi naman natin hawak yung mga ebidensya na para sabihin natin na parang nandoon lang tayo sa fact na parang, ah okay, so bakit ganito ang nangyari? Dapat ito ang nanalo, ito ang nanalo. Pero hindi naman natin alam kung ano yung desisyon talaga ng bawat isang nakaupo doon, di ba? So yun. Kaya Medyo mahirap talaga maniwala sa mga ganitong sitwasyon. Kumbaga parang okay, nanalo siyang Miss Universe, edi fine, di pakita niya na deserve siya bilang Miss Universe talaga. Doon na lang yung talagang titignan mo. Tignan mo na lang kung ano yung mga project na gagawin niya. Tignan mo na lang ano, kasi kahit ano pa man mangyari, tapos na. Sabi nga ni Ahtisa Manalo, eh kahit pa mag-iiyak tayo dito or kahit pa anong gawin natin, tapos na, may nanalo na. And then, happy naman si Ahtisa doon sa narating niya sa posisyon na third runner-up. Eh, yun daw yung kapalaran niya, eh, anong magagawa niya. Eh, pero happy at talagang natuwa naman siya. Ang tinutukan pala ni Ahtisa Manalo na kandidata ay si Miss Venezuela kasi nga parang, oo nga naman, may trauma nga naman na parang nung time na lumaban siya sa Miss International, si Miss Venezuela kasi yung halos talagang, di ba, silang dalawa yung mag-last two standing at napunta ito kay Miss Venezuela. So, syempre bilang kandidata, mag-iisip ka ng ganun talaga. Lalo na maganda din si Venezuela. Sabi nga ni Ahtisa Manalo, maganda siya in person. And ayun. So, ako para sa akin, uh, naiintindihan ko kung bakit hindi nagsasalita si Ahtisa regarding sa mga issue dahil masaya siya at nakafocus lang siya sa sarili niya. Sabi nga ganun, mind your own business, di ba? So yon, isa yan sa mga magandang attitude na isang kandidata na hindi nangingialam at hindi nakikisawsaw sa mga intriga na kung sino man may intriga para umano. Kasi syempre may sarili naman siyang pangalan, may sarili siyang ingay. Eh, doon siya magfo-focus talaga sa kung ano ang ano niya sa buhay, kung ano yung target niya dito, di ba? Kung ano yung goal niya sa Miss Universe. Gusto niyang manalo, eh di natural, ibibigay niya yung lahat ng kanyang makakaya. So, good attitude, Ahtisa. Job well done ka dyan. And then, uh, ayan. So, sa mga kumakalat na issue na tinanggihan daw ni Ahtisa Manalo yung Miss Universe Asia. Sabi ko na nga ba, hindi totoo to eh. <laughs> So, yun. Ayun. So, ako para sa akin, uh, tama. Hindi, hindi inoffer kay Ahtisa yung Miss Universe Asia. Walang inoffer na ganon. At hindi niya tinanggihan. Pero kung i-offer sa kanila, hindi nila tatanggapin. Kasi as long as possible, sana wag na. O, di ba? And then, nag-assume lang si Ahtisa na i-offer sa kanila. Pero, ando doon naman sa part na sinabi naman ni Ahtisa yung totoo na hindi inoffer sa kanya. So, ibig sabihin, wala siyang tinanggihan at wala lang, di ba? Pero hindi daw niya alam kung ano daw yung napag-usapan ng organization at saka si Mama J. Eh, baka si Mama J ang naka, <laughs> ano, naka-receive ng offer. Tapos si Mama J na rin yung tumanggi, ganon. Pero hindi natin to alam, di ba? Pero oo nga naman, saan ba nanggaling yung mga isyong to? So dito, patunay lang to na hindi lahat ng nababasa natin ay totoo talaga. Hindi yung lahat ng nababasa natin ay ganun talaga yung eksaktong nangyayari. So, Ang akin, hanggat hindi sila nagsasalita, huwag niyo munang paniwalaan. Hanggat hindi natatapos yung pageant, huwag muna natin silang husgahan, di ba? So doon na muna tayo sa part na magtiwala tayo sa proseso. At yung proseso na yon, ayun yung mag-aayos sa mga bagay-bagay para makamit natin yung isang tagumpay, di ba? And then, ayun, kung ano yung sasabihin nila, ayun yung paniwalaan natin kasi sa kanila na yun nagmula eh, di ba? So, mas maganda yung marinig natin sa side nila more than doon sa pinangunahan na natin sila. So ayun, ang sabi ni Ahtisa Manalo, hindi niya rin daw alam kung saan nagmula at saan nanggaling yung issue na tinanggihan niya ang Miss Universe Asia na hindi naman daw inoffer sa kanya. So clarify yun ni Ahtisa na walang ganon, walang inoffer, di ba? So yun, so nakakatuwa kung iisipin mo kasi at least, di ba, naklaro niya yung mga bagay na to kasi para namang lumabas na parang ano pa si Ahtisa, choosy pa na, na parang binigay na nga sa inyo tapos inaayawan pa ninyo. At least kinlaro niya. At kinlaro din ni Ahtisa na okay lang sa kanya na naging third runner-up siya sa Miss Universe. Happy siya kung ano yung narating niya at happy siya kay Fatima kung siya ang naging Miss Universe. At least, di ba, uh, makikita mo dito yung pagiging reyna, yung acceptable ni Ahtisa sa mga sitwasyon. And then, I think dapat maging happy na lang din tayo. Kasi ako para sa akin, sabi ko nga sa inyo, natapos yung Miss Universe ay masaya akong lumabas doon sa, ano, sa dome. Kasi parang feeling ko kasi tagumpay tayo doon. Kasi nga, di ba, sabi ko nga, etong taon na to, kapag hindi tayo nakarating ng top five, ay lokohan na to <laughs> ang Miss Universe at ayoko na. Kasi parang feeling ko, deserve natin na makatungtong ng top five sa Miss Universe ngayong taon na to after ng sunod-sunod natin na naliligwak. So doon, sa sistemang yon, pinaniniwalaan ko pa rin ang Miss Universe kasi nilagay niya sa top five si Philippines. Eh lalo na, nakita naman natin na nagtrabaho si Philippines. Hindi ko naman hinangad na sana manalo tayo ngayong taon na to. Pero sabi ko nga, darating din yung araw na may mga girls tayo na hindi nila matatanggihan kundi ibibigay nila ang corona ng Miss Universe at ayun, kusa nila yung ibibigay sa Pilipinas uli. Kasi deserve ng kandidata at wala na silang magagawa kasi eto na yung nakikitang magaling. And then doon naman sa proseso ngayon ng Miss Universe, siguro magtiwala na lang tayo sa mga sa organization kung sino man yung yung humahawak neto na maayos at maayos niya ang sistema ng Miss Universe na maayos, na hindi katulad ng nararamdaman natin na parang feeling natin na may mga pandarayang nagaganap, di ba? So mas maganda na hintayin na lang natin yung sistema na sila na mismo ang makakita na may mali doon sa mga nangyayari at kailangan nilang maayos kasi yung mga tao puma- pumapalag at hindi na naniniwala sa kanila, di ba? So yon. Ako basta para sa akin, Miss Universe, it's Miss Universe, and then happy ako doon sa resulta kay Ahtisa Manalo. Hindi man natin nakuha yung corona, pero sa puso nating lahat ng mga Pinoy, isang magandang pamasko to sa atin. At maraming salamat syempre sa Panginoon, sa, sa itaas, at saka kung sino pa man yung tumulong kay Ahtisa para marating natin ang tagumpay ng Miss Universe. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.